Abay, nakuha nga ng Spurs player na ito ang respeto ni LeBron at AD matapos ng ginawa niya sa Lakers. Well, sa tapatan ng Lakers at ng San Antonio Spurs, mga idol, ang rookie nga ng Spurs na si Stephon Castle ay grabe nga ang ginawa laban sa Los Angeles Lakers. Ang kanyang performance, mga idol, ay 22 points, 5 assists, 2 rebound at ginawa niyan in a very efficient way. Ang kanyang shooting sa field, mga idol, ay 7 out of 12, 58%. Sa 3-pointers naman ay 3 out of 4, 75%. And well, talaga nga naman ang ganda ng mga galawan kung napanood yung laban, mga idol, neto ni Stephon Castle. Parang ang veterano kung maglaro. And actually, silipin natin ang ilan sa kanyang magagandang ginawa. And well, sa unang possession nga ng laban ay nakaharap nga neto ni Stephon Castle ang rookie ng LA Lakers kung saan, mga idol, talaga nga namang sinayawan niya nga ito. Ginamitan ng double crossover, mga idol, para nga iwanan at direkta nga siya sa jumper. Smooth looking shot, pasok yan. And then sa next possession naman natin, mga idol, kumuha nga siya ng pick and roll with Zach Collins. At makikita nyo nga siya dito, mga idol, na nag-slow down nga siya at talagang binasa ang depensa. Tumingin nga siya dito sa likod kay Cam Reddish at nung makita niya ngang medyo malayo si Reddish sa kanya, abay, he just pulls up for another jumper, pasok nga na naman. And then dito ay another pick and roll nga na naman ng kanyang ginawa and another magandang read dito nga sa depensa ng Lakers. At nang makita niya na dalawang Lakers player ang sumunod sa kanya ay binato niya nga lang ang bola kay Zach Collins at nakakuha siya ng assist after nga ng layup ng kanyang sentro. And then another play, mga idol, another ngang magandang pagbasa neto ngang rookie sa depensa ng Lakers. At sa fast break opportunity ngang ito ay nakita niya si LeBron James is not really fully committed dito nga sa kanyang kakampi na diving to the paint. Kaya nga kahit nandyan ang presensya ni LeBron, abay magandang bounce pass ang ginawa ni Castle, mga idol. Another assist para nga sa rookie. At sa panghuling play nga ni Castle kung saan under 2 minutes na lamang ang laban at kinakailangan ng kanyang team ng basket, abay walang katakot-takot itong ang rookie na atakihin ang depensa ng Lakers kahit nandiyan pa si LeBron James nag-aabang, abay nilay-upan nga lang yan harap-harapan. Clutch basket para nga paangatin ang kanyang team by 1 point. Kaya naman, mga idol, matapos nga ng laban ay hindi nga napigilan ni LeBron James pati na rin ni Anthony Davis na lapitan nga itong ang rookie ito at kausapin after the game. Hindi natin alam ang kanilang mga sinabi, mga idol, pero siguro binigyan nga ng respeto, siguro kinongratulate at binigyan ng payo itong ang batang player na sigurado nga ang kakailanganin niya rin. Isipin niyo na, mga idol, mga superstars in the NBA mismo ang lumapit sa iyo bilang isang rookie para nga bigyan kang dos, bigyan kang respeto after nga ng pinakita mong napakagandang performance laban nga sa kanila. Kaya nga siguradong masasabi natin 100% na humanga nga itong si LeBron James pati na rin si AD dito nga sa rookie ng San Antonio Spurs.